Mga idol, SilverVoice TV, mga kaibigan, ano. So, kahapon, may mga na-receive akong messages hinggil sa pagkanilang hingi ng paglilinaw o paliwanag dito po sa mga nakaraang palusot, mga kaibigan. Ang palusot, <laughs> sabi nga nila, ng hingal ng Pinas. Okay. <laughs> Okay, ano daw po ba yung mga possibilities, kidding aside, sa mga palusot na ito? Number one, sinabi po na hindi sineryoso, light-light lang. Okay? Parang media workout lang daw ang sinabi. Unang-una, mga kaibigan, sila po ang lagi nagsasabi sa kanilang mga content na sobra ng ano si Utol, Utol guys, sobra ng condition guys, 101% na guys. Mga mamumutol na ng ulo guys. Ganun lagi sinasabi, guys, grabe oh. Super saiyan na si Utol guys, sobra na. 101%. Yun ang paliwanag. Number 2, nilalagnat daw. Okay? Ngayon, dito tayo sa technical na aspeto. Kapag ba mataas, inaapoy ka ng lagnat, may trangkaso ka, makakalaro ka ba? Makakalusot ka ba para makalaro? Ang sagot po ay hindi. Bakit po? Before a boxer step up into the ring, mga kaibigan, halimbawa, ikaw main event, prior to that match up, mga kaibigan, meron pong pre-fight check-up. Okay po. Chine-check po yung, hindi lang yung ano, hindi lang yung hand wraps mo, hindi lang yung gloves mo, pati na din yung kalagayan mong pangkalusugan. Chine-check up ka at dun mismo, kahit sa weigh-in eh, i-check na kung may problema sa'yo. And if you are not fit to box, hindi ka papalabanin. Alam ba, chinek ka and the doctor sees that, oy, ano, ang taas mo mga 39, 40, ano ka, 40 degrees ka. So, in short, you are not fit to box. Hindi po siya papalabanin. Okay, so, yung una nilang dahilan, binago nila dahil nga, eh bakit sinasabi nyo na 101% condition na kayo? Sila nagsasabi niyan sa vlog. Number 2, oh, itong sinabi nyo may lagnat kayo, hindi pala makakalaban kung may lagnat kasi hindi bibigyan ng clearance, no, ng medical, ng komisyon. Okay? Ngayon, they jump into the third reason, mga kaibigan. Dahil daw hindi si Inoue ang kalaban, tinatamad mag-training. Wala daw ganang mag-training. So ano ba talaga? Ano yung mga pinapakita nyo sa amin? So yun ay for the vlog lang. Yung guys, grabe talaga. Ganun mag-vlog eh. Tingnan nyo guys, oh, yung bag oh, UP na guys. Grabe na talaga. Sobra ng kondisyon si Utol guys. Sobra. Di ba? Ano pa po ang maitatanggi, maitatago ninyo? Ngayon, kagabi, nagsalita si Coach Nonoy Neri sa live ni Idol JM Siasa hinggil dito sa usapin. Mismo pong promoter nila na si Masayuki Ito, papalitan, gusto po niya palitan na. Ito pong si Jason Casimero, mga kaibigan. Well, alam naman ng lahat yan. Halos lahat, kung mga magbabasa ako ng comment, eh, parang agree na sa amin. Hindi ako sanay, no, na agree sa akin yung mga Kangkong Nation. <laughs> Di ba?
Pero siguro marami nang namulat, mga kaibigan, na sabi nga ni Coach Nonoy Neri, kung gusto mong makabawi, baguhin mo, palitan mo na yung head trainer mo. Pwede mo pa rin nandyan, pero alalay na lang, di ba? May head trainer ka pa din na professional. Kasi kailangan professional yung head trainer, professional yung strength and conditioning, professional yung nutritionist. Ngayon, sa akin nyo pa rin ba lang naririnig ito? Hindi. Si Coach Nonoy Neri nagsabi na din. 'Di ba? Yung ibang mga analyst nagsabi na din. Ngayon, yung ginawa nila dati na hindi, kahit yan walang impik, kaya yan, malakas si Utol. Napatunayan nyo ngayon na tama pong sinasabi ko na in order for you to succeed in this kind of sports, mga kaibigan, you have to have the professionals around you. Hindi mga vloggers, okay? Mga professionals. So, yun lamang mga idol, ano? Kung may gusto kayong gawan ng content ko, i-comment nyo lang dyan. Kung may mapili ako magandang topic, yun po ang i-discuss natin mga idol. Maraming salamat, SilverVoice TV. Peace.